Kasama natin si Congressman Odie Tarriela, seven hundred forty-six na beneficiaries o katumbas ng walong milyong piso ang halaga ng Sustainable Livelihood Program mula sa Department of Social Welfare and Development. Atin itong ipagkakaloob sa mga individual at mga samahan dito sa bayan ng Sablayan. Ito ay pamamahagi ng tulong pangkabuhayan sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program na magkatuwang na ipinatutupad ng D S W D at ng munisipyo ng bayan ng Sablayan. Maraming benepisyaryo ng S L P sapagkat dito nakita ng D S W D kung paano nagtatrabaho ang ating lokal na pamahalaan para siguraduhin na itong pondo na inilalaan ng gobyerno ay tiyak na makakapunta at magsiserve sa kanyang purpose at tunay na pakikinabangan ng mga tao, partikular ang mga taga-Sablayan. May naghahain ng tungkol sa pagtatanim ng mga punong namumunga, merong paghahayupan, yung iba ay fuel station, may mga tindahan ng spare parts, bigasan, manukan, at iba pa. So para ito sa iba't ibang mga sektor din ng ating sosyedad, kagaya ng katutubo, kababaihan, toda, may mga kapansanan, mga magsasaka, mangingisda, at iba pa.
Maraming salamat po sa D S W D at sa S L P.
Nagpapasalamat din po kay Mayor Bong Marquez at kahit papaano kami mga estudyante nabibigyan ng pag-asang mapasama sa mga ganitong programa ng gobyerno. At muli po, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat.
Kami po ay nagpapasalamat sa tulong po ng ating Mayor Bong Marquez.
At sa ating uh, ahensya ng D S W D na tumulong sa amin upang matupad namin ang aming mga pangarap na magkaroon ng tindahan ng spare parts.
Ito pong pera po na to ay gagamitin ko sa pangnegosyo, dagdag pangkabuhayan. Maraming salamat po.
Maraming salamat po at ito po ay palaguin ko. Ito po ibili ko ng kambing. Ito po hindi ko sayangin. Ito po walang bawas. Hindi ko po ito babawasan dahil pangbili ko ng kambing. Kahit gutom na ako, okay lang po. Basta ibili ko ng kambing.
Pugay kamay tayo kay Kong Odie, kay Gob Ed, at sa D S W D Mimaropa na kinakatawan ni Sir Pax, kasama ang ating mga kapatid sa M S W D O at sa mismong tanggapan ng Punong Bayan. Ang Sustainable Livelihood Program, malaking tulong sa kabuhayan ng mismong mamamayan ng Sablayan. Bye-bye! <laughs> Ay, nako.